Hello po mga ka-beauty farm, kumusta na po kayong dyan lahat dyan? Sana po ay nasa mabuti po tayong kalagayan. Ayan, update naman tayo mga ka-beauty farm after na umuulan po ng isang beses dito sa amin at medyo isang araw talaga yun. So laking saya na umuulan pero ngayon bumabalik naman yung init. So ganito yung resulta dito mga ka-beauty farm. Yung lansones namin kawawang kawawa pero siguro makasurvive ito kasi tinutubigan naman namin. Ayan, so nag-umpisa naman yung bunga niya. So pag ano talaga siya nag-wintering kasi wintering time ngayon kasi nga tag-init. Ayan po. Ito na po yung update natin mga ka-beauty farm sa unang ano natin dito, mother plant natin dito na pinatubigan po natin sa panahon ng tag-init at after that nag-abono po tayo at inisprayhan ng foliar. So yan na po ang ating followers kasi natapos na yan banda yung mother plant. So yan na ang followers natin, nag-umpisa na rin namunga. At kahit pa paano mga ka-beauty farm, kahit tag-init, tingnan mo naman yung bunga ng ating lakatan. Dahil po sa foliar, naging ganyan ka taba yung ating bunga. Ayan, pinapalua po natin ng foliar fertilizer yan mga ka-beauty farm. Yan. Na po ang ating mga followers at yung kinukuhaan po natin ng subwal. Ito pa rin yung ating mga followers. Kahit tag-init mga ka-beauty farm, nakasurvive pa rin sila dahil nga yun sa ating patubig. Ang mga bunga mga ka-beauty farm, ganun ka lusog yung bunga ng ating mga lakatan. Yan. Hindi naman siya apektado talaga sa panahon ng tag-init. So, ayan po ang ating mga followers. Ayan. Ating lakatan mga ka-beauty farm. Yan. Kaya all in one talaga yung pagkuha ng buyer dito kasi talagang walang ma-reject kasi pantay yung mga laki niya. Yan po mga ka-beauty farm. So maybe after 3 days or mag-harvest na po tayo. Ayan. So ganda, ganda at malusog at makinis na makinis talaga yung balat niya. Na pag nahinog siya, ang ganda talaga. Ayan.
Ayan. Kuha po tayo ng sabana dito mga ka-beauty farm kasi marami po dito sa ating paligid. So, helpful talaga itong sabana kasi sa lahat ng tinatry ko na laga inumin, ito ang pinaka the best kasi parang may ano na siya, parang may timpla na siya. Ano lang, 15 minutes lang, huwag masyado. Kasi pag anuhin mo ng pakulo ng pakulo, parang nangingitim yung tubig. So, kailangan 15 minutes lang siya para parang ano lang siya, green tea. Pero ang lasa niya mga ka-beauty farm, ang sarap. At hindi mo inaasahan na nasa paligid lang pala yung mga gamot natin. Kasi ito palang sabana is nililinis niya yung katawan natin. Kumbaga, kung may sakit ka, hindi siya mamumuo. Kasi lahat naman tayo sa mga cells natin is mayroon tayong mga, halimbawa yung mga cancer, mga ano yan dyan, pag na-develop yan, talagang may cancer tayo. So, habang hindi pa yan na-develop, iwasan natin kumain ng mga matamis. Yan ang pinakapaborito ng cancer. Yan. But ito, sa napanood ko lang na lagain mo lang to at nililinis yung katawan natin. So, maiwasan natin kung ano man ang mayroong sakit na dadapo sa katawan natin. At sabayan po natin ang exercise kahit konti. Pero sa totoo lang mga ka-beauty farm, nasa paligid lang po natin ang ating mga gamot. Katulad ng bayabas, mangustin, dahon, pwede din yun. Pero ito ang na-try ko, yung sabana, ang ganda talaga ng lasa. So, itry nyo na ngayon dyan, mga ka-beauty farm.